Si Noe ay isang matuwid na tao na pinili ng Diyos upang makaligtas sa malaking baha na ipinadala upang linisin ang daigdig mula sa kasamaan nito. Sa videong ito, ating alamin kung paano siya tumugon sa tawag ng Diyos at kung ano ang nangyari sa mga taong hindi naniniwala sa Kanya at nagpatuloy sa kasalanan. Pero bago yan, please like and subscribe sa aming YouTube channel. Maraming salamat po. Ang kwento ng arko ni Noe na matatagpuan sa Biblia sa Aklat ng Genesis ay isang malalim na salaysay na tumatalakay sa mga tema ng kasalanan, banal na paghatol, awa at pagbabago. Nagsisimula ito sa isang panahon kung saan ang sangkatauhan ay naging tiwali at masama sa paningin ng Diyos. Ang mundo ay puno ng karahasan at ang puso ng mga tao ay patuloy na nakahilig sa kasamaan. Lubhang ikinalungkot ito ng Diyos at nagpasya siyang wasakin ang lahat ng buhay sa daigdig sa pamamagitan ng malaking baha bilang paraan upang linisin ang mundo mula sa kasamaan nito. Sa gitna ng katiwaliang ito, may isang matuwid na tao, si Noe, ay lumakad kasama ng Diyos na nangangahulugang namuhay siya ng may integridad at katapatan sa isang mundong tumalikod sa Diyos. Dahil sa katuwiran ni Noe, nagpasya ang Diyos na iligtas siya at ang kanyang pamilya mula sa nalalapit na sakuna. Inutusan ng Diyos si Noe na magtayo ng malaking arko, isang napakalaking bangka, upang iligtas ang kanyang pamilya at dalawa sa bawat uri ng hayop, isang lalaki at isang babae, kasama ang sapat na pagkain upang suportahan sila sa darating na baha. Nagbigay ang Diyos ng tiyak na sukat para sa arko na gawa sa kahoy ng gopher. Tinatakan sa loob at labas ng alkitran upang hindi mapasok ng tubig. Ang arko ay hahatiin sa mga kompartimento upang mapaglagyan ng mga hayop at magkakaroon ng bintana at pinto para sa bentilasyon at pagpasok. Nang matapos ang arko, si Noe, ang kanyang asawa, ang kanilang tatlong anak, si Nasem, Ham at Japet, at ang kanilang mga asawa ay papasok sa arko kasama ang tig dalawang hayop, ibon at gumagapang na nilalang. Pagkapasok ni Noe at ng mga hayop sa arko, nagpadala ang Diyos ng malaking baha na tumagal ng apat na pung araw at apat na pung gabi. Tuloy-tuloy ang pag-ulan at lalong tumataas ang tubig na natatakpan kahit ang pinakamataas na mga bundok. Lahat ng buhay sa labas ng arko ay namatay sa baha.
Ang mga masamang tao na hindi nakinig kay Noe ay nasawi sa baha bilang isang parusa para sa kanilang kasamaan at pagsuway sa Diyos. Ang tubig ay nanatili sa lupa sa loob ng isang daan at limampung araw, at ang arko ay lumutang sa ibabaw ng baha na tinangay mula sa lupa. Nang humupa na ang tubig, nagpadala si Noe ng uwak upang tingnan kung humupa na ang tubig baha. Lumilipad pabalik-balik ang uwak, ngunit hindi bumalik na may anumang malinaw na palatandaan. Susunod, nagpadala si Noe ng kalapati upang hanapin ang tuyong lupa. Bumalik ang kalapati na may dahon ng olibo sa tuka nito, hudyat na humuhupa na ang tubig at nagsisimula ng matuyo ang lupa. Naghintay pa si Noe ng pitong araw at muling pinakawalan ng kalapati, at sa pagkakataong ito, hindi na bumalik ang kalapati na nagpapahiwatig na ang lupa ay maari ng tirahan. Pagkatapos ng mahigit isang taon na nasa arko si Noe at ang kanyang pamilya, sa wakas ay humupa na ang tubig baha, kaya maaari na silang lumabas sa arko. Paglabas nila, nagtayo si Noe ng dambana para sa Diyos at naghandog ng mga sakripisyo, nagpasalamat sa Diyos sa pagligtas sa kanila. Natuwa ang Diyos sa katapatan ni Noe at tinanggap ang handog bilang tugon. Ipinangako ng Diyos na hindi na niya muling sisirain ang daigdig sa pamamagitan ng baha. Bilang tanda ng pangakong ito, naglagay ang Diyos ng bahaghari sa kalangitan na naging tanda ng kasunduan sa pagitan ng Diyos at ng lahat ng nabubuhay na nilalang sa lupa. Ang bahaghari ay isang paalala sa pangako ng Diyos na hindi na niya uulitin ang ganitong paghatol. At ito ay naging simbolo ng pag-asa at banal na awa. Pagkatapos ng baha, pinagpala ng Diyos si Noe at ang kanyang pamilya at inutusan silang magpakarami at magpuno sa lupa. Itinatag din niya na ang mga tao ay dapat gumalang at mag-alaga sa mga hayop, at ang takot at pangamba ng mga tao ay mapapasalahat ng nilalang. Nagtatapos ang kwento sa isang talaan ng mga salinlahi ng mga inapo ni Noe na nagdedetalye sa pagkalat ng sangkatauhan sa buong mundo at sa pagbuo ng iba't ibang bansa. Bagaman naligtas si Noe at ang kanyang pamilya, ipinahiwatig din ng salaysay ang patuloy na pakikibaka ng sangkatauhan sa kasalanan. At ang kwento ng arko ay nagsisilbing walang hanggang paalala ng paghatol at awa ng Diyos, gayon din ang kanyang pagnanais na mamuhay ng matuwid ang mga tao.
Ang kwento ng Bahtera o Arko ni Noe ay madalas na nakikita bilang simbolo ng kakayahan ng Diyos na magdala ng kaligtasan mula sa pagkawasak at nag-aalok ng mensahe ng pag-asa, pananampalataya at pagbabago kahit sa harap ng napakalaking sakuna.